Kain tayo, kain. Papasok ko sa tanghalian to. Paksiw na isda at saka manok. Adobo.
Kala ko saan ako kumakain. Pinatay ko na.
Wala kami maayos na lamesa. Nag-order pala ako ng car holder kasi palpak yung nabili ko na car holder nung una. Ganda-ganda tingnan sa halimbawa sa video. Pagdating sa actual, wala na. Hindi na maikabit. Pang sedan pala yung ano, yung car holder na yun, pang sedan, hindi katulad sa hatchback ng Suzuki S-Presso. Hindi pwede sa Suzuki S-Presso. Ano yan, nakatiwangwang, tinapon ko na yata. Ngayon, nag-order na naman ako. Mahal, 700 plus. Ewan ko kung ano yun. Yung bilog ganyan, tapos i-ganon mo, i-thread mo, tapos magnetic yung cellphone, imamagnet lang niya, iba-vacuum lang.
Pero kinabit na sa, nakita ko, may nakita ako, kinabit sa Suzuki S-Presso. Sana okay na yun para hindi sayang ang pera. Bili ng bili sa mga online.
Naku, sakit ng ulo niyan. Ano may mama niya mamaya yan? Lord, matigas naman ang ulo mo, Lord.
Maganda kasi pag may camera yung sasakyan mo, pwede kang makapag-vlog. Meron din pala akong biniling camera dyan, yung ginaganon lang. Hindi naman ako marunong mag-operate. Ang ganda-ganda nung napapanood, ang ganda, parang ang bilis. Pero pag nasa iyo na, hirap na. Nandun, hindi ko ginagamit. Maliit lang na camera, ganyan lang camera yung sinusuksok dito sa polo, damit, ganyan. Ang haba na.